Makakatulong ba ang mga pagkain sa sex life ng magpartner or ng mag-asawa? Meron tayong matatawag na mga aphrodisiacs o yung mga pagkain na nagpapagising ng inyong sexual desire. Pero tingnan natin ang mga research tungkol dito. Number 1, yung pakwan. Itong ating pakwan. May taglay itong citrulline na nagiging arginine. Ang gawain nun, magpabuka ng ugat sa buong katawan. So, ganun din yung ginagawa ng mga gamot para sa erectile dysfunction. So, yun nga lang, maaaring itong pakwan mas mahina ng konti doon sa mga tunay na gamot tulad ng mga Viagra. Kasi ito, fruit food naman natin yan eh. Pero, baka nakakatulong ang pakwan according sa mga research. Number 2, talaba. Ito, mataas sa zinc content. Kailangan natin ito sa paggawa ng testosterone para maging healthy ang sperm cells. Meron din itong tyrosine, kailangan sa paggawa ng dopamine. Kasi pag increase ang dopamine, increase din yung sexual desire. Number 3, sili. Yan, tawag nga dyan, hot peppers. Ang may taglay itong capsaicin. Ang capsaicin nagpapataas ng heart rate, ng respiratory rate, tsaka ng blood flow, tapos parang mas bumubuka o yung bumubuka yung ating mga ugat. So, may epekto din ito sa, maaaring may epekto din ito sa sex. Kasi nako-connect nila na yung sili at saka yung pagkain ng sili, yung mga nararamdaman doon, eh, ganun din yung nararamdaman sa sex. So, parang may brain connection naiisip. Tapos, number 4, tsokolate. Lalo na kung dark chocolate, meron itong anandamide. So, nagpapasaya. At saka, di ba, kapag merong tsokolate, parang feeling romantic ka. So, itong mga chocolate, lalo na yung 60 to 70% cocoa, merong phenylethylamine o PEA na nagpapasaya ng mood at nagpapadami ng ating serotonin. So, ito yung mga happy hormones. Kailangan natin yan. Number 5, keso. Kasi marami itong taglay na zinc ang keso. Ito ang ating keso. Meron siyang phenylethylamine o PEA, naglalabas ng serotonin at endorphins na nagiging dopamine. Dopamine chemical na nagpapasaya sa atin. At tandaan natin, itong keso, marami din itong zinc for sperm production. Tapos, merong mga research, yung Smell and Taste Treatment and Research Foundation, napansin nila na merong mga certain smells na nagpapataas arouse sa babae or sa lalaki. Kung sa lalaki, yung mga lavender scents. Sa babae naman, napansin nila, bakit daw pag cucumber, to yung pipino, cucumber scent, eh, pag naamoy nila, meron silang naaalala. Parang ganon. Pero sabi nga ng aming urologist at magaling na teacher, Dr. Eduardo Gatchalian, na ang brain pa rin natin ang most sexual organ. Ito pa rin yung ating utak. Kasi yun yung mas romantic eh. Huwag tayong iinom ng alak. Isip natin nakakatulong ang alak. Actually, hindi. Kasi <laughs> nakakagulo yan o nakakababa ng sex performance at saka ng sex life. Kaya, huwag nyo nang isipin na iinom kayo ng alak kasi for sure, malalasing lang kayo at groggy kayo.